Yan, magtanim tayo ng sansevieria. Yan. Itatanim natin yan, i-cutting-cutting natin. Ituturo ko sa inyo kung paano itanim, na paano magparami. Saka maganda pag ang porma niya pag itatanim siya, yung ganito. Ito yung naitanim ko kanina. Yan. Yan. Ito, i-cutting natin. Ipakita ko sa inyo kung paano gagawin. Tapos itanim natin sa mga paso na to. Yan. Ito. Saka yan. Yan natin itatanim. Ah, ganyan lagi ang gagawin ng mga ganitong halaman na uh, ikat. Kasi humahaba to na, humahaba to na halaman, ah, tumataas. Kaya kailangan i-cutting ng maiksi. Kasi kung mataas na mag matutumba siya, sobrang taas na. Kaya para diretso siya, i-cutting na natin. Yan. Itong ginamit ko na lupa ay yung may halong ipa, ipa ng palay, saka compost na lupa. Minix ko yan para maganda siya pag magkaroon ng ugat. Yan, uh, umpisa na natin. Yan, magtanim na tayo. Yan, i-cutting lang dito. Yan, ganito magtanim ng ganitong halaman, sansevieria. Ganito, ganito magtanim. Ganyan. Yan. Yan, i-cutting dito.
Ito yung tumubo. Pwede naman ito na itanim na ganito. May ugat. Yung pinakapuno na. O, yan. Tapos didiligan na natin. Pero hindi ito laging diligan. Dalawang beses lang sa isang linggo para hindi mabulok tong stem na bagong tanim natin. Yan. O, yan yung mga bagong tanim natin. Dilig-dilig. Ayan. Ang ganda na, di ba? Yan yung bagong tanim natin.